<clears throat> Lakad na lang muna tayo. Hindi na tayo sumakay. Hmm, para makita natin yung yan, kahabaan yan. Um, siyempre may mga part na ano siya, hindi pwede mag-video. Ngayon, tignan natin. Medyo may kahabaan ng lakaran. Hindi ko na binidyo yung <laughs> nilakad mo. Hmm. Yan, isa yan. Teka lang. Pero mas maganda kasi nandito eh. Huwag na ko. Uulan pa. <laughs> Ay, makulimlim. Maambon-ambon. Ano ba yan? Naku, lumalakas. <laughs> Hindi ko pa matutuloy yung video ko. Balik tayo, balik. <laughs> Naku, umuulan pa. Dito, may daan kasi din dito eh. Yan. So, tuloy na lang natin mamaya pagka medyo okay na kasi umuulan eh. Hmm. Ganda rito. Ito yung lugar na pwede mag-massage. Yan. At ito. Yan. Pwede mag-massage. Doon tayo sa baba. Yun, lumalakas ang ulan. Hmm. Medyo mahaba pa yung lalakarin natin. Hindi pa tayo nakapunta rin eh. Ngayon wala, biglang umulan eh. Sayang, dapat nagdala pala ng payong. Baba tayo. Tayo sa baba. Dito yung area. Kung saan yung hmm, pamasahe ka. Okay. Ito naman tayo. Sana tumila yung ulan. Lakas eh. Hirap kasi yung paglakad ng umuulan. Hindi. Laban na. Doon naman tayo sa kabila. May fountain to.